Yo, what's up guys? Dito kami sa hospital ngayon. Sinama namin yung aming ano, tropa. Pa-check up. Pa-check up ng kanyang tahi. Ayan si Bunog. Nog. What's up nun dyan? Kukover ka na naman eh.
Nanonood eh.
Woohoo. Yan guys. Parkingan. Sa parkingan kami guys. Antay-antay lang. Yan ang aking kasama oh. Pogi. Yo, what's up? Hi, hi. Yan, oh, may kotse sa ilalim. Ay, ibabaw pala. Hindi. Yun, ibabaw. Ayan, oh, guys. Nakubiran kami ng ano. Oh guys, mahanap kami ng pagkain ni Bono. Yan, oh, mahal. Buti pa sila nagmamahal. Bunog hindi. Nagmamahal ka ba, Nog? Yun, oh. Wala tayo dito ano, mabiling pagkain. Ay, sa kabila pala, oh.
May karinderya doon sa kabila.
Kaya nga, ikot tayo.
Kaso mahal.
Wala na dito.
Hindi.
Wala. Talagang tatawid tayo, no?
Hindi tayo tatawid ah.
Bakit? Meron dito?
Meron dyan.
Taga rito ka, Nog, eh. Di ba?
Yes.
Dito ka naghahanap ng merienda. Kumakain ka ba dito, Nog?
Bakit nakain ka dito?
Ano? Kinakain mo? Init. Nandito tayo guys sa stoplight ng Dasma.
Ah,
Wala.
wala. Alam ko meron dito ah. Tatawid na lang tayo.
Yan si Bunog, oh. Taga rito yan si Bunog eh. Dasma. Ay, tulog. Hi.
Sarap ng tulog ni ko. Sarap ng tulog ni Kuya. Kaya lumalaki ang tiyan eh.
Si Kuya Dong ba magkakanin? Ay, 7-Eleven.
Hindi, ano lang. Tinapay lang daw eh. Pero gold na tayo. Tawid na naman tayo doon. Diba? Meron din naman dyan. Hello guys, papasok kami ng Puregold. Patayin ko muna. Ano ang gusto nun? Ano bang masarap? Ikot muna tayo, ikot. Tsaka ano tayo? Tubig, no? Yun, no? Wala, doon lang tinapay eh. Wala yung ano, yung hiwa-hiwalay na, di ba? Ano bang tawag doon? 40. Oh, mahal naman na nito. Oh, yung ganito. Ganito na lang kaya, no? No. Wala naman eh. Yung ganyan, oh. Ito. Mas mahal eh. Mga dalawa nito, no?
Oo.
Ito. Sama doon. Ito na lang. Ayun ang presyo, ah. Oh. <laughs> Oh. Ano ba? So, tubig. Ah, ano tayo?
Ay. Yung ito.
Wala dito. Ano ba gusto mo? Sa kanya, tubig lang daw eh. Wala tubig daw.
Ano to? Gano'ng kalaki?
Ayun, ganun. Ikaw, gusto mo tubig?
Ikaw.
Ngayon ko na. Ikaw ayaw mo?
Di tubig na lahat. Tubig na lahat.
Tubig lang nga lahat. Sakop mo na sila. Isa pa. Yung dalawa pa. Yan. Tama na yan. Shout out, guys. Kaya mo nagsukli lang. Sheesh.